Yan siya, oh. Diba? Ah. Yung tinatawag na dried tahong. Ito pala magano. Magkapatong talaga sila, no?
Opo.
Kaya pala ano siya iniiwan sa gitna.
Nagupit-gupit.
Ang dami.
Kalmi! Dali salamat sa Ate Karen.
Ang dami. So, sir, ilang daan na yan?
<clears throat> Ha? Hindi na bilang.
Napakadami tahong. So, ganito mangyari sa kanya. Square, square. Yan.
Alright.
Dami. So, ito bibilad ng isang araw kalahati na.
Opo.
Pwede naman siya ibilad ng sampung araw.
Ilan to?
Kaso para na siyang bubble gum. Dami, oh. Dami.
Ano?
So, what's up mga kanugsi? Ito na yung ano, yung pinatuyong tahong, yung dried uh, mussels. Yan, so, ganito yung itsura niya. So, pagka nire-repack siya, ay, ang galing, magkakadikit siya. Yan siya, oh. Diba? Ah. Yung tinatawag na dried tahong. Diba? Ang galing ah. Dried tahong. Piprito na lang to. So, napakarami oh. So four hundred din, four hundred lang per kilo. Napakasarap piprito. Di ba? So mangyari siya, pag nirepack siya, ganito-ganito siya, naka-itsura ng repack niya. Yan, ganyan, square square siya. Di ba? Kaso napaka uh, tagal ng proseso bago magawa. And that's it. Ganito yung paggawa ng daing na tahong. Diba? Nakatakam.